At yun na nga, di ba? Kitang-kita niyo naman sa galawan ng top 1 player ng WOM. Hindi yan basta gumagalaw lang ng isang galawan gaya ng, alam niyo yung tinatawag nilang sumasabay sa Argos. Ako, hindi uso kay NinongRufer yan. Tingnan niyo naman galawan niya, umiikot talaga yan, guys, oh. Ayan, ito. Wasak to. Wow! Pug, pug, pug. Ganyan ang tamang galaw, boy. Kaya kayo, tuturuan kayo ni NinongRufer, ha? Paano maging pinakamalakas na shaman. Alam ko marami na naman masasaktan sa kaiiyak niyan. Kasi daw bakit daw wala tayo doon sa top 1 na nilabas ni Wom? Paano magiging wala sa top 1? Hindi naman tayo nagtatagis lakas. Kasi alam niyo yung tagis lakas na yan, Top 1 fake yan. Papatunayan ko sa inyo sa pangalawang video ko. Ipapakita ko sa inyo bakit tinatawag kong fake ang pagiging top 1 mo sa Tagis Lakas. Kasi yung Tagis Lakas, hindi naman tunay na bakbakan yan. Gumagamit sila dyan ng dummy account. Papakita ko sa inyo paano gumamit ng dummy account. Isipin mo, 10,000 points? Kalokohan na yun, guys. Ayan ay mga dummy lord. Tingnan nyo, sino ba nandun sa top 1? Dialing. Eh, mga hindi naman over sa akin dati kahit doon sa top 10 eh. Ang punto ko dito, may nakita ba kayo nag-MVP doon? O kaya, mahusay man lang doon sa mga nasa top 10? Wala. Kasi nga lahat yun nagda-dummy lord. Si Apo ni Lolo, kilala niyo ba yun? Nakita niyo bang pumalag yun kahit sa PK man lang? Kahit sino doon wala kasi yun ay iisang tao lang. At ay account ni Dialing. Ay yung may account na marami? Lima yun eh, magkakasama, Cat Kiss. Basta later, sa next video ko, follow niyo lang ako, papakita ko sa inyo paano at gaano kapangit yung Tagis Lakas ng WOM. So lahat naman ang dinagdag ng GM sa WOM maganda. Yung Tanyag, Basic Laban, lahat maganda CW. Maliban sa Tagis Lakas, hindi napapatunayan yan ng tunay na lakas. Sayang kayo binibigyan ng GM dyan na reward mid HP. Tapos lahat ng set maganda. Tapos napapanalunan lang na nagda-dummy account. Alam ko alam niyan. Ang labanan dyan paramihan ng dummy. Kaya, papakita ko sa inyo later. So ngayon, enjoy nyo muna. Paano gumalaw ang tunay na top 1 shaman. Pero kung gigil ka ito, clue. Ganito lang yon. Dalawang cellphone pagsabayin mo, tapos pagsabayin mo ng pindot yung game. Masisearch na niyo isa't isa. Ang mangyari, makakalaban mo sarili mo. So, ang gagawin mo, papatalo mo lang yung isa. Points, extra points, points ng points ng points ng points. Kaya maabot ang 10,000. Wala namang ginawa yan eh. Tinan mo, hamunin mo one on one, di ubra sa akin yan. Kahit yung top 1 na yan, durog sa akin yan. Paano naging top 1 yan? Marami account kasi yan.
Wala ka makikita dun, miski isa dun sa top 10 na pumapalag talaga sa tunay na bakbakan. Lahat yon busy gumawa ng dummy account niya para manalo dun. Ewan ko, bobo GM. Ah, real talk lang GM ah, bobo ka kasi ang ganda ng reward mo dun pero hinahayaan mo lang yun report na nagbibigay lang ng points dun sa Tagis Lakas. Dami lang yun eh.
So, hi haters! Keep following me!